Heyo, heyo mga katigeng. Lunch break. Ito parang ano, parang Panda Express lang eh. <laughs> Kasi ito, orange chicken. Tapos ito gulay namin. At saka ito yung ano, yung broccoli, beef broccoli. Ang alam ko eh. Tapos yung soup namin ay hot and sour. Sour. Meron siyang uh, tokwa. Meron siyang kabute. Meron siyang uh, ano ito yung rabong, bamboo shoot. Eh, may ano din, may pangalan to, carrots din. Tikman natin. Parang ano to, egg drop ito eh. Kung ano eh.
O yan?
Masarap. Ang sarap. Hot and sour pero wala yung wala yung hot, <laughs> wala yung sour. <laughs> Parang egg drop ito ang labas. Mm. Ang sarap. Ang sarap. Ang aking panulak ay patikim-patikim ng pinya, pineapple pa rin. Ayan, pineapple pa rin. Okay, mga katigeng. Kainan na mga katigeng. Kasi gutom na. <laughs> Sabi nung, nung, nung sabi nung ano nung isang Pilipino dito sa ano sa cafeteria, sabi niya, bakit nagpawisan ka na ba? Kakain ka na? Sabi sa akin. Sabi ko, ay tumatagaktak na. <laughs> Ah, okay, okay mga katigeng. Bye-bye.